Nako, isa ka ba sa naloko ng jowa mo tapos ipinahiya mo siya online? Alam mo bang labag sa batas yan? Ano naman ang kaparusahan? Alamin sa NBI, nako, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito! Pinahiya mo ang ex mo gamit ang kanyang personal social media account? Nako, bawal ito. Mayroong iba na hindi ganun kaswerte pagdating sa pag-ibig. Yung tipong tumagal na sila ng ilang taon, kaya akala nila sila na hanggang sa dulo. May mga pagkakataon din na mukhang maganda naman ang motibo, pero darating pala sa punto na ikaw ay maluloko. At para makaganti sa ex mo, nag ka sa personal social media account niya ng mga ebidensya ng kanyang panluloko sa'yo. Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Mari kang ng cyber libel. Ayon sa batas, hindi pa tulutan ang paninirang puri o pamamahiya sa ibang tao. Kahit pa mayroong katotohanan ang mga paratang mo sa ex mo, ang sino mang maereklamo ay maaaring mapatawan ng dalawang taon hanggang anim na taon na pagkakakulong. Kaya sa mga niloko, oo, masakit. Pero baka mayroong mas magandang plano ang Diyos para sa'yo. Mas mainam kung ipanalangin mo na lang ang ex mo kaysa ipahiya mo siya sa social media. Move on ka na lang dahil deserve mo ng the better one.